Ako po si Leonora Mokudef, galing ng Upi, Maguindanao. Ang tribo ko po ay Teduray. Ang organisasyon ko po ay T L W O Teduray Lambangian Women's Organization. Pangarap ko po bilang isang babaeng Teduray ay uh, tunay na kapayapaan sa aking sarili upang mamuhay po kami ng tahimik sa aming lugar at uh, magkaroon po ng pagkakaisa at higit sa lahat po, uh, may kaunlaran po ang aming lugar at ang aming pamumuhay. Sa ngayon po ay uh, sabihin natin kung may kapayapaan man, pero hindi naman lubos-lubos po. Dahil alam namin na kung sa aming lugar ay nariyan pa po yung mga nangyayaring discrimination. Uh, una po yung mga gulo na nangyayari at saka yung mga uh, nakikita natin mula sa community, ang problema po yung lupa na bilang isang Teduray ay uh, pinapasukan po ng iba at kiniklaim po na sa kanila, pero kung titingnan po natin sa, sa history ay wala naman po silang karapatan na uh, angkinin yung mga lupang yun dahil pag-aari po yun ng, ng mga tribong Teduray at napasok po yan sa kanilang ancestral domain. Yung para sa amin kasi walang katahimikan pa hanggat hindi po uh, yung sabi tayo nandyan pa yung mga armed groups, minsan nakikita natin. So dahil sa paniniwala namin kung laging may armed groups po nakikita, eh talagang hahantong po yun sa gulo. No? Sapagkat ilang grupo naman yun dyan, ang kinatatakutan namin, example, kung uh, yung away po ng mga armed groups, minsan maipit po yung ano, yung mga sibilyan, yung mga mamamayan. Ang kaunlaran po sa akin kasi ang pagkakaintindi ko po, kung walang gulo, mamuhay ng tahimik, and then siyempre makapaghanap buhay po ng maayos yung bawat isa. Yun po ang, ang kaunlaran po para sa akin.
Sa ngayon.
Hindi pa po. Sapagkat kung sa ngayon po ang nakikita namin, ang basic law po ay uh, parang naiiwan po yung aming karapatan, lalo na po sa ancestral domain na sinasabi po parang malabo or mainit na usapin po at saka yung identity. Ngayon po ang pinakamahalaga sa amin bilang tribo, yung ancestral domain namin at, at saka yung identity. Kapag yun po ay mawala sa amin, hindi po namin makamit yung tunay na kapayapaan. Bago po namin masabi yung tunay na kapayapaan, kung malaya po kami mamuno sa aming mga ancestral domain at yung identity po ay kinikilala. So, dumaan naman po kami sa mga legal process ngayon. So, yung mga leader po namin ay uh, hahanap po sila ng paraan upang paano po maiparating sa G P H at saka sa M I L F na narito po kami at ito po yung aming kailangan na sana po ay maipasok po sa B B L sapagkat kung hindi, uh, walang kabuluhan talaga yung, ano, yung sinasabi natin kapayapaan para sa amin dahil uh, ang tunay na kapayapaan ay walang maiiwan po. Nakikita po yung karapatan ng bawat isa. Nanawagan po ako sa ating presidente, nandoon naman, siya naman talaga yung talagang concern na uh, dapat tumitingin po sa mga uh, dapat dapat uh, ipasok doon. Ay sana naman po uh, siya po mismo ang makakita doon na kailangan pong uh, kilalanin po yung aming karapatan as Teduray na mayroon pong sariling territory at may sariling identity.